Kadalasan nakikita ng mga taong introvert ang kanilang sarili na hindi nauunawaan, minamaliit o tinatarget pa nga sa iba't ibang panlipunan, propesyonal at personal na mga settings. Dahil sa kanilang tahimik na kalikasan, independent at malalim na pag-iisip, namumukod-tangi sila sa isang mundo na kadalasang pinahahalagahan ang pagiging extrovert, pagsunod sa karamihan at mabilis na pakikipag-ugnayan. Ang pagiging natatangi na ito kung minsan ay maaaring maging paksa ng pamumuna, pagmamanipula o pagbubukod. Tuklasin natin ang mas malalim na mga dahilan kung bakit madalas na tinatarget ang mga taong introvert at kung paano nila malalampasan ang mga hamong ito. Narito ang tahimik pero palaging napagdidiskitahan ang mga introvert. Number one. Ang kanilang pananahimik ay napagkakamalang kahinaan. Sa isang mundo kung saan ang ingay ay tinutumbasan ng kumpiyansa, ang mga taong introvert ay madalas nakakaunti kung magsalita at mas marami pa ang pagmamasid, na minsan ay napapansin bilang mahina o passive. Ginagawa silang madaling target para sa mga dominanteng personalidad, politika sa trabaho o pagmamanipula sa lipunan. Bakit ito nangyayari? Ipinapalagay ng maraming tao na ang katahimikan ay nangangahulugan ng pagsuko o kawalan ng lakas. Nakikita ng mga bully, narcissist at manipulator ang mga tahimik na individual bilang mga mas madaling kontrolin. At dahil sa kanilang non-confrontational na pag-uugali, mas malamang na hindi sila manlaban sa mga sandaling ito. Pero ang katotohanan, ang mga taong introvert ay hindi mahina. Sila ay madiskarte sa kanilang lakas at mas gustong kumilos lamang kung kinakailangan. Ang kanilang lalim ng pag-iisip ang kadalasang nagpapalakas ng kanilang mentality kumpara sa mga taong minamaliit sila. At sila ay nagmamasid ng higit kaysa sa pagsasalita na kadalasang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan sa pag-unawa sa mga tunay na intensyon ng mga tao. Number two, tumatanggi silang sumunod kaya sila nagsa-stand out. Kadalasang pinipilit ng lipunan ng mga tao na mag-fit sa iba, maging social at sundin ang karamihan. Gayunpaman ang mga taong introvert ay gumagalaw sa sarili nilang bilis, pinahahalagahan ang pag-iisa at tinatanggihan ang mga hindi kinakailangang pamantayan sa lipunan na maaaring maging dahilan para gawing target sila ng mga hindi nakakaunawa sa kanilang pag-iisip. Ito ay dahil hindi komportable ang maraming tao na kasama ang isang taong hindi sumusunod dahil hinahamon nito ang kanilang mga paniniwala. Ang mga lugar din ng trabaho at paaralan ay madalas na pabor sa mga extrovert na katangian na ginagawang iba o komplikado ang mga taong introvert. At ang pagiging independent-minded nila ay maaaring makapaghatid ng insecurity sa iba na humahantong sa kanila na punahin o ihiwalay ang mga introvert.
Pero ang katotohanan, ang mga taong introvert ay hindi piniling maging komplikado. Pinili lang talaga nila ang isang buhay na naaayon sa kanilang tunay na kalikasan. Sila ay mga independent thinkers na hindi bulag na sumusunod sa mga uso o mga expectations ng lipunan. At ang kanilang pagiging independent ay isang lakas, kahit na ito ay dahilan para sila ay ma-misunderstood. Number three, nakokontra nila ang manipulation ng iba na ginagawa silang threat. Ang mga taong introvert ay masigasig sa pagmamasid at kadalasang nakakasense ng mga panlilinlang, manipulasyon o mga nakatagong motibo. Dahil dito, nagiging banta sila sa mga umaasa sa panlilinlang, manipulation o mga social games. Ito ay dahil ang mga manipulator, narcissist at mga toxic na individual ay hindi gusto na makita kung sino talaga sila. Ang mga taong introvert ay kine-question ang mga bagay sa halip na bulag na tanggapin ang mga ito na ginagawang mas mahirap silang kontrolin. At ang kanilang kakayahang makakita ng kawalan ng katapatan ay ginagawa silang isang target para sa mga natatakot na ma-expose. Maraming introvert na tao ang may mataas na emosyonal na katalinuhan at maaaring mabasa ng malalim ang mga tao kahit na tahimik lang sila. Ang kanilang pagtanggi na masali sa mga hindi kinakailangang drama ay ginagawa silang isang misteryo sa mga taong umuunlad dito. At sila ay hindi madaling malinlang na nakakadismaya sa mga naghahanap ng kontrol sa kanila. Number four, pinaprioritize nila ang lalim kaysa sa mga small talks na maaaring ma-misunderstood. Ang mga taong introvert ay hindi interesado sa mga mababaw na pakikipag-ugnayan o walang kabuluhang mga pag-uusap. Dahil dito, maaaring isipin ng iba na sila ay cold, distant o kaya'y mapagmataas na humahantong sa pagbubukod o pamumuna sa kanila. Ito ay dahil marami mga social group ang umuunlad sa kaswal na mga pag-uusap at high energy engagement na ginagawang out of place ang mga introvert. Maaaring ilarawan ng mga nagpapahalaga sa instant connection ang pagiging tahimik ng mga introvert bilang pagtanggi at ang maling kuro-kuro na ang pagiging palakaibigan ay katumbas ng palagiang pakikipag-usap ay humahantong sa mga taong introvert na hindi makatarungang hinuhusgahan. Pero ang katotohanan, ang mga taong introvert ay hindi antisocial. Mas gusto lang nila ang makabuluhang mga koneksyon kaysa sa mga mababaw. Sila ay mas nakikinig kaysa nagsasalita na isang tunay na tanda ng malalim na katalinuhan. At ang tunay na koneksyon para sa kanila ay nangangailangan ng oras. At ang mga introvert ay bumubuo ng mga relasyon batay sa tiwala, hindi lamang sa kaginhawaan. Number five, sila ay mga independent thinkers na nakakatakot para sa ilan. Ang mga taong introvert ay may posibilidad na mag-isip ng malalim, kwestiyonin ang mga pamantayan at gumawa ng mga desisyon batay sa lohika sa halip na peer pressure. Ang kalayaang ito ay maaaring maging banta sa mga mas gusto ang group thinking o blind conformity. Ito ay dahil pakiramdam ng maraming tao ay nabavalidate sila sa pamamagitan ng mga kasunduan at hindi palaging sumasang-ayon ang mga taong introvert para lang mag-fit sa kanila.
Ang mga estrukturang panlipunan tulad ng lugar ng trabaho, mga grupo ng kaibigan at kahit na mga pamilya ay kadalasang pinipilit ang mga individual na umayon sa mga kolektibong opinyon at maaaring mapagkamalang pagmamataas ang independent na pag-iisip nila na humahantong sa iba na hamunin o targetin ang mga taong introvert. Pero ang totoo, ang mga taong introvert ay pinahahalagahan lamang ang katotohanan kaysa sa kasikatan. Kaya naman hindi sila bulag na sumusunod sa mga expectations. Ang kanilang kakayahang makita ang maraming perspectives ang dahilan kaya sila mga valuable thinkers at mahusay na mga problem solvers. At hindi sila komplikado, hindi lang nila gustong ikompromiso ang kanilang mga paniniwala para sa approval ng lipunan. At number six, komportable silang mag-isa na maaaring maging hindi komportable sa iba. Hindi tulad ng maraming tao na umaasa sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan, ang mga taong introvert ay nakakahanap ng lakas at kapayapaan sa pag-iisa. Ang pagsasarili na ito ay maaaring makapagdulot sa iba na nababahala, nalilito o kahit na nanganganib. Ito ay dahil ipinapalagay ng ilang tao na ang pag-iisa ay pagiging lonely na hindi totoo para sa mga taong introvert. Ang mga umaasa sa social validation ay hindi nauunawaan kung paano magiging masaya ang isang tao nang walang panlabas na mga approvals. At madalas na ginoglorify ng lipunan ng extroversion na ginagawang kakaiba o antisocial ang pag-iisa. Ang mga taong introvert ay hindi umiiwas sa mga tao, nagre-recharge lang sila sa pamamagitan ng pag-iisa. Ang kanilang kakayahang mag-isa ang nagpapalakas sa kanilang pag-iisip, hindi nagpapahina. At mas pinipili nila ang kalidad kaysa sa dami sa mga relasyon, kaya naman selective sila sa kanilang oras at enerhiya. Paano nga ba mapoprotektahan ng mga introvert na tao ang kanilang sarili? Dahil ang mga introvert na tao ay madalas na target o hindi maintindihan, meron pa rin silang kapangyarihang mag-navigate sa mga hamong ito habang nananatiling tapat sa kanilang sarili. Una, magtakda ng mga hangganan. Huwag hayaang samantalahin ng iba ang iyong pagiging tahimik. Tumayo ng matatag kung kinakailangan. Gamitin ang iyong mga kasanayan sa pagmamasid. Kung nakikita mo ang manipulasyon o kawalang katapatan, magtiwala sa iyong instincts at iwasan ang mga toxic na tao. Hanapin ang iyong grupo. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagpapahalaga sa iyong lalim, hindi sa mga umaasang makikiayon ka. Yakapin ang iyong mga lakas. Ang iyong kakayahang mag-isip ng malalim, magtrabaho na mag-isa at makita ang mga manipulasyon ay isang regalo. At magsalita kapag mahalaga. Hindi mo kailangan maging vocal para marinig. Mas mabigat ang iyong mga salita kapag sinadya ang mga ito.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang sinaunang diwa at makabagong pag-iisip ng isang introvert. Shoutout kay Wilfredo Saenz. Sabi niya, yes, I'm introvert, but at the same time pwede rin akong extrovert. Kaya lang may limit ang oras ng pakikipagsalamuha ko sa mga tao dahil may epekto sa aking pagkatao. Tanging ang pamilya ko lamang ang pwede akong tumagal at ubusin ang lahat ng oras ko sa pakikipag-usap sa kanila. Subalit mas pipiliin ko pa rin mapag-isa sapagkat mas lumalakas ako at nagagawa ko ang mga bagay na nais ko nang walang sagabal at bagabag akong nararamdaman dahil nasa loob ako ng sarili kong tahanan at teritoryo. Sabi naman ni Marie the Lightworker, sa pagiging introvert di ko rin maiwasang mag-isip sa sinaunang panahon, lalo na ang mga katauhan sa Biblia like Methuselah, Noah at iba pa. Bakit ang haba ng mga buhay nila na umabot ng nine hundred sixty years bago nawala sa mundong ibabaw? Kumpara ngayon sa modernong panahon, parang halos instant na lahat. Mula sa modernong teknolohiya, pati buhay natin instant na rin at napakaiksi na lang. Mix ang isipan ko minsan habang nasa work. Salamat muli Sir A P, more power po. At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, ang mga rational introverts kasi ay isang pinakamalaking biyaya mula sa Diyos na hindi kayang basta-basta pantayan ng kung sino-sino man lang. Bagamat may mga dahilan kung bakit yung mga rational introverts ay madalas nakakaranas ng parang malalim na karanasan at karunungan dahil inihanda lang sila ng Diyos sa malalim na layunin at pinakamalaking misyon sa kani-kanilang buhay dito sa lupa bago pa man sila pumanaw sa mundong ibabaw. At shoutout din kila Kati, Eddie Quiambao, Pax Tumulak, Junjun Perang, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Sabotahe Rough Vlog, at kay Dakoykoy Mixtrip. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay madalas na tinatarget hindi dahil sila ay mahina, ngunit dahil sila ay kakaiba at ang pagiging kakaiba ay makapangyarihan. Ang kanilang kakayahang mag-isip ng malalim, mapansin ang mga manipulasyon at manatiling independent sa isang mundo ng conformity ay ginagawa silang parehong misteryoso at makapangyarihan. Bagamat maaaring hindi sila maintindihan ng ilan, ang mga taong introvert ay hindi kailangan baguhin kung sino sila. Sa halip, dapat nilang yakapin ang kanilang natatanging kalikasan at kilalanin na ang tunay na kapangyarihan ay kadalasang nasa tahimik na katatagan. Ikaw, naranasan mo na bang maging target dahil sa pagiging introvert mo? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na parehong ancient at modern ang mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.